Magandang araw, mga bata. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang Aralin 1, Pag-usbong ng Kamalayang Nasyonalismo mula sa Araling Panlipunan 6, Unang Markahan, Module 1. Pagkatapos ng araling ito, kayo ay inaasahang magagawa ang mga sumusunod na kasanayan. Una, natatalakay ang pagdating ng kaisipang liberal sa bansa at pangalawa, naipapaliwanag ang mga pangyayaring nagbigay daan sa paglinang ng damdaming nasyonalismo. Bago ka pumunta sa iyong aralin, suriin mo muna ang mga larawan sa ibaba. Isulat ang mga titik ng mga larawan na may kinalaman sa pag-usbong ng damdaming nasyonalismo ng mga Pilipino. Ang larawan o titik A, ang tatlong paring martir, sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora. Letter B o titik B, Basi Revolt Monument. Titik C, Suez Canal noong 1869. Titik D, Pag-aalsa sa Cavite noong 1872. Titik E, ang liberal na si Carlos Maria de la Torre. Mga salik na nakapagpausbong ng damdaming nasyonalismo. Ang damdaming nasyonalismo ay ang pagkakaroon ng iisang adhikain para sa inang bayan na mapabuti ito. Ano-ano ang mga salik na nagbunsod sa mga Pilipino upang isulong ang adhikaing ito? Pagbubukas ng Pilipinas sa pandaigdigang kalakalan. Noong 1789, sa pamamagitan ng isang dekreto, bahagyang nabuksan ang Maynila sa pandaigdigang kalakalan. Kaya't nagkaroon ng pagkakataon ang mga dayuhan na makapagnegosyo sa Pilipinas. Dumami pa lalo ang mga mangangalakal sa Maynila nang mabuksan ang Suez Canal noong Nobyembre 17, 1872.
69. Ang Suez Canal ay matatagpuan sa Egypt. Pinag-uugnay nito ang Mediterranean Sea at Red Sea. Sa pagbukas nito, naging madali ang pagpasok ng mga kalakal at pagdating ng kaisipang liberal mula sa Europe patungo sa ibang panig ng daigdig. Naging maikli sa isang buwan ang paglalakbay mula sa Maynila patungong Spain. Napabilis din ang paghahatid ng mga impormasyon na galing sa Europa. Maraming Pilipino rin ang nakarating sa Spain at sa ibang bansa sa Europa upang mag-aral at maglakbay. Sa pagpunta ng mga Pilipino sa ibang bansa ay natuto silang makisalamuha sa ibang dayuhan. Ito ay naging daan upang mamulat sila sa mga bagong ideya. Ganon din ang mga dayuhan na padali sa kanila na makarating sa Pilipinas dala ang kani-kanilang sariling kultura, pananaw at kaisipan. Naging maluwag din ang pagpasok ng ideyang liberal nina John Locke, Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu at iba pang Europeong pilosopo sa bansa. Nakarating din sa Pilipinas ang mga aklat, pahayagan at iba pang babasahin mula sa Estados Unidos at Europa. Natutuhan ng mga Pilipino mula sa mga aklat at magazine ang tungkol sa pagsisikap ng mga Amerikano at Pranses na matamo ang kalayaan. Ang mga aklat na ito ang nagbigay sa mga Pilipino ng bagong kaisipang politikal at mga mithiin ng mga rebolusyong Pranses at Amerikano na siyang nagmulat sa mga Pilipino sa tinatawag na kalayaan, pagkakapantay-pantay at pagkakapatiran. Pagpasok ng kaisipang liberal sa Pilipinas. Unang ginamit ang katagang liberal sa Spain at tumutukoy ito sa mga rebeldeng Espanyol noong 1820. Bagamat ang tunay na kahulugan nito ay ang kalayaang isulong ang pagbabago sa lipunan. Ang kaisipang liberal ay nakarating sa ating bansa nang buksan ang Pilipinas sa pandaigdigang pangangalakal noong 1834 hanggang 1873. Malaki ang naiambag ng pagbukas ng Suez Canal sa paglaganap ng liberalismo. Dahil sa naging mabilis ang pagdating ng mga kalakal at naging maunlad ang pamumuhay ng ibang magsasaka at mangangalakal, marami sa kanilang mga anak ang nakapag-aral sa Maynila o sa Spain.
Ganoon din ang pagdating ng mga dayuhan sa bansa at may naiwang mga bagong ideya na siyang nagbigay daan upang lumaganap ang impluwensyang La Ilustracion or Enlightenment sa wikang Ingles o kaya pagkamulat. Namulat ang mga Pilipino sa tunay na kalagayan ng mga malayang bansa. Nakita nila at naranasan kung paano mamuhay sa isang malayang kapaligiran. Napaghambing nila ang pamamahala ng mga Espanyol sa ibang bansa sa Europa. Napag-alaman nila na may karapatan silang dapat ipaglaban at hindi sila dapat maging alipin ng mga dayuhan sa sariling lupa. Pag-usbong ng panggitnang uri. Sa pagsigla ng kalakalan sa Maynila, maraming mga Pilipino at mga dayuhan ang naganyak na makipagkalakalan. Ang mga Ingles, Amerikano at Tsino ay nakapagpasok ng malaking kapital sa bansa. Nagbigay daan ito sa pag-unlad ng pamumuhay ng mga Pilipino. Sila ang bumuo sa panggitnang uri o middle class sa lipunan sa Pilipinas. Ang panggitnang uri ay binubuo ng mayayamang Pilipino, mestizong Espanyol at Tsino na ang kabuhayan ay higit pa sa karaniwang Pilipino. Dahil sa kasaganahan na nakamit nila, marami sa mga anak nila ang nakapag-aral sa Maynila o sa Europa. Dahil sa kanilang pagsasanay sa ibang bansa, naging malawak ang kanilang pananaw sa buhay. Doon, ang mga kabataang naliwanagan o nabuksan ang kamalayan tungkol sa mga ideya o kaisipang liberal ay tinawag na Ilustrados. Ang mga ilustrados tulad nina Jose Rizal, Graciano Lopez Jaena, Marcelo H. Del Pilar, Antonio Luna, Juan Luna, Mariano Ponce, Jose Maria Panganiban at marami pang iba. Ang kaisipang liberal na kanilang nabasa at sa edukasyong kanilang nakamit ang siyang nagmulat sa kanila sa tunay na kalagayan ng Pilipinas. Pamumuno ni Gobernador General Carlos Maria de la Torre. Sumiklab ang labanan sa Spain o Espanya noong ika-19 ng Setyembre 1868. Ang himagsikan bunga ng pagpalit ng pamamahala mula sa kamay ng mga konserbatibo tungo sa mga liberal. Sa panahong iyon, ipinadala sa Pilipinas si Gobernador General Carlos Maria de la Torre.
Isang magiting na kawal si Carlos Maria de la Torre, naging Gobernador General noong ika-23 ng Hunyo 1869. Naniniwala siya sa liberalismo at ipinamalas niya ito sa pamamagitan ng mga patakaran at mahusay na pakikitungo sa mga tao. Pantay-pantay ang pagtingin niya sa mga Espanyol at mga Pilipino. Ipinagbawal niya ang parusang paghahagupit, winakasan ang pag-iispiya sa mga pahayagan, at hinikayat ang malayang pamamahayag. Naniniwala siya na ang lahat ng tao ay pantay-pantay. Kaya sa panahon ng kanyang panunungkulan ay naramdaman ng mga Pilipino ang kalayaan at ang malaking pagbabago. Maikli lamang ang pamumuno ni Gobernador General Carlos Maria de la Torre, ngunit napakilala niya ang kalayaan, pagkakapantay-pantay at kapatiran. Ang pag-aalsa sa Cavite noong 1872 at ang pagbitay sa tatlong paring martir. Nang matapos ang panahon sa pamumuno ni Gobernador General Carlos Maria de la Torre, ang pumalit sa kanya ay si General Rafael Izquierdo. Kalaban siya ng mga liberal sa pamahalaan. Si Izquierdo ay kabaliktaran sa paraan ng pamumuno ni De la Torre. Ipinagmalaki ni Izquierdo ang kanyang pamamaraan sa pamamahala. Ito ang paggamit ng krus sa isang kamay at espada sa isang kamay. Ang pamamahala ni Gobernador Izquierdo ay naging mahigpit at nagdulot ng pahirap sa mga Pilipino ang kanyang mga kautusan. Inalisan niya ng karapatan at kabuhayan ang mga manggagawang Pilipino sa Cavite na hindi nakapagbayad ng taunang buwis. Sa ginawa ni Izquierdo sa pagmamalupit, naramdaman ng mga Pilipino ang malaking pagkakaiba ng pamumuno ni De la Torre. Dahil dito nagkaroon ng di pagkakaunawaan at nauwi sa pag-alsa noong ika-20 ng Enero 1872 sa pamumuno ni Sargento Fernando Lamadrid. Napatay nila ang mga pinuno ng hukbong Espanyol at nakuha ang arsenal sa Cavite. Lumusob ang malaking tropa ng mga Espanyol at nagkaroon ng madugong labanan na siyang ikinasawi ng mga nag-alsang Caviteño kasama na si Lamadrid. Ang mga nakaligtas ay ipinadala sa Intramuros, Maynila bilang mga bilanggo.
Nasugpo kaagad ng mga Espanyol ang pag-alsa sa Cavite. Hinuli lahat na nasangkot at pinagbintangang pinuno nito kabilang sina Padre Mariano Gomez, Padre Jose Burgos at Padre Jacinto Zamora. Pinagbintangan sila na mga pinuno sa pag-alsa sa Cavite upang matahimik ang nooy mainit na isyu ng sekularisasyon. Ang kilusang sekularisasyon ay itinatag upang ipagtanggol ang karapatan ng mga paring sekular sa mga parokya. May dalawang uri ng pari noon, ang regular at sekular. Ang regular, ito ang mga paring kasama sa mga samahang relihiyoso at sekular ang hindi kasama. Pinamumunuan ni Padre Pedro Pelaez ang kilusang sekularisasyon. Noong ika-3 ng Hunyo 1863, binawian ng buhay si Padre Pelaez. Ang pumalit sa kanya sa pamumuno ay si Padre Jose Burgos na kilala bilang pinakamagaling na mag-aaral ni Padre Pelaez, kasama sina Padre Mariano Gomez at Padre Jacinto Zamora o kilala sa katawagang Gomburza. Pinadakip at hinatulan sila ni Gobernador Izquierdo ng kamatayan sa pamamagitan ng garote noong 17 ng Pebrero 1872. Ngunit naniniwala si Arsobispo Gregorio Meliton Martinez na walang kasalanan ang tatlong pari, kaya hindi niya pinaalis ang abito nang binitay ang mga ito sa Bagumbayan na Rizal Park na sa ngayon. Nagalit ang mga Pilipino sapagkat hindi totoo ang bintang sa tatlong paring martir at dahil dito ganap na napukaw ang kanilang damdaming nasyonalismo. O mga bata, naintindihan niyo ba ang ating aralin ngayon? Kung ganoon, meron po akong pasasagutan sa inyo. At ito po ay bilang takdang aralin ninyo.
Sa pamamagitan ng garote sa Cavite noong 17 ng Pebrero 1972. Pangatlo, ang Suez Canal ang nagdurugtong sa Mediterranean Sea at Red Sea. Pang-apat, ang dalawang pangkat ng mga pari noon ay regular at sekularisasyon. At panlima, ang nasyonalismo ay ang pagkakaroon ng kalayaan sa pagpapahayag ng damdamin at kaisipan. Narito po ang ating sanggunian. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. God bless po.